Alright, magandang umaga mga kabiyahe at mga kasoward, at nandito na nga ulit tayo sa pamilihang bayan ng Santa Cruz. At para nga may pakita ko sa inyo mga kabiyahe yung kung ano na ba ang uh, kaganapan dito po sa bayan ng Santa Cruz at sa pamilihang bayan. At kung ano na po ang itsura ng aming palengke dito nga po sa palengke ng Santa Cruz, Laguna mga kabiyahe. So dito kasi, uh, yun nga, di ba, pagkatapos ng pitong araw na pagkakasunog nga nitong palengke at pamilihang bayan ng Santa Cruz, ay naipakita ko nga sa inyo nung araw na talagang kung paano tupukin ng apoy yung, yung palengke ng Santa Cruz. At pagkatapos ng tatlong araw ay yung naging itsura ng palengke. So ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung ano na bang kaganapan dito sa palengke ng Santa Cruz at kung nasaan na ba ang mga tindahan dito sa palengke mga kabiyahe. Yung mga nasunugan na nakapwesto, kung saan na ba sila inilagay, kung saan na ba sila nagtitinda ngayon. Uh, ipapakita ko sa inyo mga kabiyahe at kung ano na bang ginagawa sa loob ng palengke. So tara mga kabiyahe, ikot tayo para naman maipakita ko sa inyo kung nasaan na yon ang mga tindahan. Alright. So andito na pala yung mga tindahan. Ito na nga mga kabiyahe, yung nasunog nga. At may mga ano, may mga naglilinis na pala. Ginagalaw na pala ngayon. Tapos yung mga tindahan pala mga kabiyahe nandito na sa labas. Eto, dito na pala sila nilagay. Ah, okay. Ayun. At dito, dito na pa sila, dito na pala sila nakapwesto yung tahian ng sapatos. Ah, nandito na pala. So yun pala, yung mga ano pala, yung mga tindahan pala na nasunog dito ay eto, nasa labas na sila. Sa labas na sila nakapwesto pala mga kabiyahe. Ito oh, may mga tent palang nilagay dito. Mm-hmm. Ito. Dahil ang oras nga natin ay alas siyete ng umaga. So kakaunti pa yung may mga nagbubukas ng tindahan.
Ito, kabilaan, kabilaan pala yung mga tindahan. Ayan. So yung mga Muslim na nagtitinda ng mga accessories ng cellphone, nandito na rin pala sa labas. Yung mga damit, damitan din. Ayan.
Kaya hindi na malapit sa
Ah, dito na, dito na. Sa labas muna sila. Pansamantala siguro, no, na dito muna sila nilagay sa labas para kahit papaano ay um, magkaroon sila ng pwesto at makabenta. Ito, oh. Ito yung tindahan ng ano, tindahan ng mga native product. Okay. Mm-hmm. Ayan. Ah, ito, ito. Hanggang dito mga kabiyahe. Ah, hanggang doon sa dulo pala. Meron, meron pa rin pala doon. Ah, hanggang doon ang may tent doon sa dulo. Ah, may pwesto. May pwesto rin pala sila. Dag. Oo. Dito, dito, dito pala sila nilagay mga kabiyahe, dito sa labas. Itong kahabaan na to, tsaka doon sa kabila ay naglagay pala ng mga tent para nga doon sa mga tindahan na nakapwesto doon sa loob na nasunog, ayan, na palengke. Ah, okay. Yung iba wala nang ano, linis na, tanggal na pala yung mga yero-yero, yung ng mga nakakalat na yero nung nung nagpunta nga tayo ay ayun pala mga kabiyahe, unti-unti na pala na tinatanggal yung mga yero, no? Mm. Ayan, hanggang doon pala sa kabila ay naglagay ng mga tent. Ayan, no? So tingnan na, tingnan naman natin doon sa kabila, sa kabilang side na ng palengke. Ayan. Ito yung mga damitan. Tapos yung mga tindahan ng uniform pala, nandun, mga tindahan ng uniform. Nandun pala mga kabiyahe. Oh. Right.
So yun mga kabiyahe, at dito, dito nga yung ano, ito yung mga damitan, yung mga ukayan dito. Ayan, oh. Pero yung iba pala hindi pa nakukuha yung mga yero. Hindi pa na ano. Pero banda ron ay medyo nahahawa na, natatanggal na yung mga yero. Oh. Ayun, oh. May bukas na kasi yung mga ano eh, mga linya ng tubig, kaya sayang, sayang lang ang tubig, oh. Eto hanggang dito, hanggang dito nilagyan nila ng tent para nga mapwestuhan din pala mga kabiyahe. So tingnan natin doon sa kabila. Punta tayo doon sa kabila na side ng palengke. Kung meron bang ano, uh, nilagay din na mga mga tent para nga pagtindahan, no? So yun, nandito na tayo sa kabilang side ng palengke. At ito, doon tayo galing kanina. Doon tayo galing kanina sa kabila at nandun yung mga tent na nilagay nga para nga ano, para nga mapwestuhan pangsamantala ng mga nasunugan dito. Dito naman mga kabiyahe, medyo wala, wala namang ano, wala namang masyadong tent dito sa side na to. Pero kung makikita nyo talaga mga kabiyahe na talagang tupok na tupok talaga, oh. Grabe ano. At yun, may mga naghahanap pa ng ano, naghahanap pa ng mga pwede pa nilang mapakinabangan, no. Dito, banda rito medyo linis na. Tapos nakatumpok na yung mga yero na nasunog. At unti-unti, unti-unti na bumabangon ang pamilihang bayan ng Santa Cruz mga kabiyahe. Ayan, kung makikita nyo nga na sinasalansan na nga yung mga nasunog na yero. Pare, grabe mga kabiyahe, oh. Ito, itong kahabaan na to, tingnan nyo, oh. Tupok na tupok talaga yung kahabaan na to. Tapos yun, may mga nangunguha ng mga pwede pa nilang mapakinabangan dito sa mga nasunog. At yung iba siguro ay binebenta na yung mga yero nila na para naman kahit papaano ay makadagdag sa kanilang pampuhunan. Kaya siguro mga naka ano na, mga naka hiwa-hiwalay na, no?
Eto, eto ngayon yung kaganapan dito mga kabiyahe. Kung ano ang itsura ngayon ng pamilihang bayan ng Santa Cruz. At eto nga, eto na, nandito na nga po tayo. Ah, nandun pala yung ibang mga tindahan ng bag. Ayun, nandun pala. Ibang tindahan ng bag. Eto. Yung ibang mga nakapwesto. Ayun, dito pala sila dito pala sila nilagay. Yung mga stepin. Are, good morning. Ayun, mga tindahan ng stepin. Tapos yung mga bag at uniform dito, dito pala nakalagay. Kaya kung hinahanap nyo po ang Tengcos Footwear, nandito po pala ang Tengcos Footwear. Ah, katabi itong kahanayan po nitong barangay ng Poblacion singko, mga kabiyahe. Ayan. Ay. Ito, tingnan nyo oh, no? Ay. Siyempre hindi naman magtatagal at ito, ito ay lilinisin ng tuloy-tuloy. At unti-unti babangon ang Santa Cruz, mga kabiyahe. Tara, tignan natin ang top, ang ano, tignan natin sa taas mga kabiyahe kung ano bang itsura nito. So gawa nga po ng nalilinis na, yung iba kasi, ayun, ah, inaayos na.